Magandang magandang araw po sa inyo. May panibago po akong natuklasan dito sa paanan ng bundok. Ngayon ko lang po nakita to. Ang natuklasan ko na ito, isang uri ng puno na pinagmamalaki sa buong Pilipinas. Ito ay isang uri ng pinakamahal na bunga. Akala ko, matatagpuan lang to sa bandang Mindanao at Baguio. Meron din pala dito sa Bagac, Bataan. Ito po yung uri ng puno na to. Mahal po to at pinakamasarap sa lahat. Yan po yung puno na yan. Yan. Ang tawag po sa amin nito, isang uri ng durian. O sa atin pa'y marang. Dalawang puno po siya. Yun po yung isa. Yan. Nabubuhay din pala dito yan. Pero po wala pong bunga kasi hindi pa panahon. Masarap to. Ngayon ko lang natagpuan to. Meron pala dito.